Magandang hapon po mga kalaki, June seven na po ng five P M at syempre po ngayon pong alas singko po ng hapon at medyo makulimlim na naman po sa aming lugar. Ayan po mga kalaki, nakita niyo naman makulimlim. Pero medyo malamig naman po ang hangin, so parang uulan. Sa inyo po bang lugar ay tag-ulan na rin katulad po sa amin dito na madalas umulan na pag hapon mga kalaki? At ingat-ingat po tayong mabasa ng ulan na dahil mahal pong magkasakit. Lalong-lalo po sa mga walang wala dyan, but nagkakasakit pa, naku po, ingat-ingat po tayo. Mas maganda pong manood na lang po kayo ng mga vlog namin para makakuha po kayo ng mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers na pwede nyo pong tayaan sa S T L, sa weteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Kaya mga kalaki, sa mga handa pong kunin na ang mga lucky numbers na ngayon, sa mga tataya po ng mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit lucky numbers, abay eto po mga kalaki, ibibigay ko na po sa inyo ang, ang mga lucky numbers na bagong sumada na aalagaan po natin ng three days bago po natin palitan. At syempre po, ngayon pong hapon, kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko na sa iyo ang mga lucky numbers na gusto mo. Ready ka na ba mga kalaki? Kung handa ka na, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ito po yung mga tips ng mga lucky numbers na pwede nyo pong tayaan at ihabol ngayon pong hapon na mga kalaki. Ha. Ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya kunin nyo na po mga listahan nyo. Pag nagustuhan nyo mga numero namin, kunin nyo po at ilaban. Ito po ay walang pilitan sa mga may gusto po at nagmamahal po at nakasubaybay po sa amin. Abay, stay lang po kayo dyan at bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers. Marami pong nananalo sa mga lucky numbers natin. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Kaya hindi na natin patatagalin. Ito na po ang mga two-digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Number. Ito na po, ilista nyo na. Number nineteen at number twenty-two. Yun po ang una. Ang pangalawa po, number fifteen at number five. Ang pangatlo po, number six at number twenty-seven. At ito naman po ang three-digit lucky numbers. Number eight three three. Ang pangalawa po, number six zero nine. Ang pangatlo, number eight three four. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ating four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number one seven two five. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number nine two three eight.
At ang pangatlo po mga kalaki, eto po, number six six one three. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga two digit, three digit at four digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble sa mga suki nyong outlet. Pag inilaban nyo po mga kalaki para mabaliktad ng po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre po, bago natin ibigay ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para sa masusugid po nating mga lucky followers dyan na nakaabang lagi, abay, dapat po ah, para hindi po kayo naka, naliligaw ng mga pina-follow kasi marami po nagkalat ng mga fake account dyan na ginagamit po yung picture ko, gumagawa ng profile nila. Hindi po ako yon. Hindi po kami yun mga kalaki. Madali lang pong hanapin ang aming totoong account. I-type nyo po dyan sa Facebook nyo, Red Parunquin. Yan, makikita nyo po dyan sa people, sa taas, pindutin nyo. Lalabas po Red Parunquin. Lagi nyo po i-check ang followers. Meron po tayong four hundred thousand followers check. Kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube mga kalaki. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest ng magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. At syempre aalagaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan. Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa amin sa private consultation ha. Ito po yung mga tatayaan mo ng mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Kompleto po ang ibibigay natin sa inyo. At seven digit abroad, pwede rin po mga kalaki. At aalagaan nyo po yun ng three days. At syempre po mga kalaki, i-code ko po ang birth month at birth year nyo. Uh, para sa ganon, uh, bibig, dun ko, dun ako magbabase ng mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo private. At sa mga sasali po mga kalaki, message po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ha, wala po itong pilitan sa mga may gusto lamang po mga kalaki. Okay, at syempre po ang mga lucky numbers namin, pwede nyo tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Weteng at S T L mga kalaki. Okay, at ito na po ang mga five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number thirty-one, number twenty-eight, number twenty-four, number thirty-seven, at number twenty. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number sixteen, number twelve, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-two, Ayan po mga kalaki. At syempre po, bago natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Eto na po mga kalaki, kunin mo na ang mga listahan mo. Naglalakihan na po ang mga jackpot price sa six digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, eto na po. Umpisahan natin ang unang six digit number. fifteen, number twenty-seven, number thirty-eight, number forty-one, number twenty-three, at number nineteen. Ayan po yung una. At ito naman po ang pangalawa, number thirteen, number twenty-six, number thirty, number thirty-four, number thirty-seven, number forty. Ayan po mga kalaki. Kumpleto na po mga lucky numbers natin ngayon pong five P M. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. At syempre po, kanina pa po nagchat-chat sa akin. Ayan, happy, happy, happy birthday po kay Leandro Lo, ano to? Le-, Leandro Lundain. Leandro Lindain, happy, happy birthday po sa iyo. At syempre, mabuhay ka. Anong handa mo? Magbigay ka naman. At siya po ay taga, ayan, Guimba, Nueva Ecija. Hello po sa mga taga Guimba, Nueva Ecija. Happy, happy birthday po sa pamilya Lindain. Uy, Nueva Ecija. Iisa lang naman ang labas dyan mula lahat na buong Nueva Ecija, isa po ang labas na panalo ko na riyan mga kalaki. At syempre po sa mga tricycle driver naman po, dyan po sa may Candelaria, Quezon. Hello po sa inyo dyan. Kila Kuya Do Domeng. Ayan, kila Kuya Domeng at kila Kuya Mitoy. Hello, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood. Quezon, napanalo ko na ang Quezon. I know that, napanalo ko na. Kaya mga kalaki, ikaw na kaya ang susunod naming winners. Tutok na po rito mga kalaki at alagaan na aming mga numero, mga tips at magagandang numero. Araw-araw ang ibinibigay natin dito. Kaya tutok na po mga kalaki. At takbo na sa mga suki nyo outlet ha. Good luck, mananalo tayo ngayon. Claim it.